Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan, mga ka-garden. December sixteen, twenty twenty, napakalakas ng ulan dito sa Bicol Region, sa Albay. Um, sabi sa M M R D M C, tama ba? O yung Pag-asa, Pag-asa na lang para mas madali. Ang uh, Bicol Region at saka ang CamSur ay nasa red zone, heavy rainfall. Oh. Ibig sabihin, napakalakas ng ulan sa ngayon. Grabe yung ulan kanina, parang bagyo at saka nakakatakot, parang magkaroon ng uh, baha at saka flash flood. But anyway, hindi tayo nagsasayang ng oras dito sa bukid. Dapat uh, meron tayong kapote para yung ating activities ay hindi maantala. Ngayon, ang aking gagawin kasi malakas yung ulan, basa yung lupa. So makikita ko ngayon yung mga medyo elevated na mga portion dito sa ating uh, lupa para matamnan natin ng papaya. Kasi yung ating seedling sa papaya ay uh, time, timely na para mai-transplant. No? So ngayon, papakita ko sa inyo ang pagtanim ng uh, papaya at saka yung uh, update tungkol sa ating tinanim na sigarilyas o kaya wing bean. Okay, come! So bago tayo magsimula, ito bala yung area na pagtatamnan. Uh, madamuhan, no? Sa pagitan ng sigarilyas. Kabila niya, sigarilyas. So ngayon, para mapakinabangan yung space na to, tinubuan ng damo, uh, kahapon, greenhouse cutter ko to. Ngayon, pagtatamnan natin ng uh, papaya. So ngayon, halimbawa, damuhan ano, damuhan. So hahawanan natin to. Ito, okay lang to, dangkalan, no problem. Dahil sa matagal siyang hindi natamnan, yung mga ugat ng mga puno na yan ay nag-cross na dito sa area na to. So napakadaming ugat ng uh, mga puno. Ngayon, ang gagawin natin, puputulin natin gamit ang sarol. Ito na. Diba? So ngayon, palalakihin na natin yung ating uh, dudurugin ng lupa para maging malambot. Lumambit na naman kayo sa lupa.
So meron na siyang mga indication na dahil sa matagal na hindi natamnan yung lupa ay uh, nagbi-build up na yung organic matter. Kaya meron na siyang mga nabubuhay o tinitirahan ng mga bulate or earthworm. Oh, malalaki, di ba? Um, hindi ko masasabing African Nightcrawler to. May pagka. Ano, may pagka. Pero uh, yung African Nightcrawler kasi ay mas mapula dito. Pero yung itsura ng kanyang ulo ay halos parehas. At saka mas mabagsik gumalaw yung African Nightcrawler. So I suppose parang na-crossbreed na yung native na uh, bulate dito at saka yung African Nightcrawler. Kasi may similarity na siya halos. Okay. So healthy, uh, kwento dito, living creature, ah, makakatulong sa pagpataba ng lupa. Yan. So bubungkalin na natin sa pinakagitna at dito na natin tatanim yung papaya. Alright. Ayan, so dito tayo sa lugar kung saan niready ko na yung mga tatamnan natin ng papaya. Ayan, yung pagitan, mga around uh, two and a half meters. Pwede na, two and a half meters. And then, ano yun doon? Um, approximately fifteen na piraso ng seedling ng papaya ang ating itatanim. So, okay na okay, di ba? Yung tinatawag ditong intensive gardening technique. Wala tayong sasayangin na space. No? Kahit binagyo, pero mayroong mga nagsusurvive ng mga pananim. Tulad nitong mga fruit-bearing trees na guyabano, ito, avocado. Ayan. Ito naman, suha. Ito, suha, oh. Tinanim ko to, kasama ko yung cameraman, ng aking anak na magpo fourteen years old this uh, December. Tinanim namin to approximately three years ago. No, medyo matagal na rin, kaya ito na, oh. Kasing tangkad ko na halos yung uh, tinanim namin. Ito naman ay supposed to be doon na, kataas. Oh, naputo lang ng bagyo. Oh. Ito. Yan. So nagpanibago ng sanga. So not bad, buhay pa rin. And then, uh, meron tayong saging, yung pinakapuno, naputol ng bagyo. So, doon na lang siya sa mga panibago niyang uh, tawag yan, suli. Ah, suli, shoot. Okay, ito yung ating uh, wing bean. O puro pagulong dito sa amin sa Bicol. Oh, puro pagulong. Ito, wing bean. Yeah. Tinanim namin to ni Missus bago yung bagyong Quinta. At uh, that was already about one and a half months siguro. So ngayon, namumunga na mga garden. Tingnan nyo, oh. Ito, oh.
Ayan. Ayan. May bunga na. Diba? Okay, ito, marami pang bulaklak. Oh, parang may nakikita na akong bunga dun sa kabilang yun, oh. Ah, tingnan natin. Isang buwan at kalahati ang ang purpagulong o kaya ang uh, sigarilyas ay pwede nang pitasan ng bunga. Teka. Up. <laughs> Ito, tingnan niyo. Oh. Ah, di ba? Ah, yan. Ah, ito, oh. Ayos na ayos na to para i-harvest pag ganito nakalaki. Pero dahil sa mang ilan-ilan pa lang, isa, dalawa, gano'n, no? Mang ilan-ilan pa lang, eh, hindi pa natin pwedeng, hindi tayo masasatisfy kung ilan lang. So, hahayaan ko muna siyang tumigas para mapagkunan natin ng pantanim. No? Pero ito na, dami na, oh. Daming bulaklak, oh. Dami pang maliliit. Ah, ito, mga dalawang araw na lang, pwede na itong i-harvest. Pwede na nang pitasin. Oh, kita nyo? Si, uh, sigarilyas o kaya wing bean. Napakadaling mamunga at uh, pakinabangan. Isang buwan at kalahati lang. Ayos na ayos na. O, ito meron tayong blue ternate. Yan, blue ternate. Ano ba ang blue ternate sa Tagalog? Uh, bughaw. Ano ang ternate? <laughs> O, basta yun na yun. Blue ternate, yung nilalagay natin na parang sa mainit na tubig na parang siya. Yung bulaklak niya ay blue. Yan. Okay, so dun dito tayo sa seedlings ng papaya. Oh, magkukrus na lang ako dito. Oops. Oh. Ah. Ito, ito yung papaya. Oh. Yan, may sigarilyas pa rin, oh. Ang dami ng bulaklak at saka bunga. Ayos. Oh, yung mga mamimili natin dyan, ha? Ready kayo. After five days, makakapitas na tayo ng mga purpagulong. Ito yung papaya, oh. Ito, kasing edad din to ng uh, sigarilyas. Isang buwan at kalahati na rin to, itong uh, papaya na to. So, ready na siya para i-transplant. Ah, di ba? Isa. Ah, ito may mga maliliit pa, pero pwede na yung transplant. Ito, oh, di ba? Okay. So, go tayo ng ilan. And then, dalhin natin dito sa mga niready kong butas o hukay para maitanim.
Ayan. So ito yung uh, pinagputulan ng puno ng nyog. Matagal na. Siguro fifteen years ago. Bulok na bulok na. Oh. Mataba ng lupa ang uh, pagtatamnan natin. Pero ito, meron akong compost. Ito. Yung na-feature ko sa composting, ito na yon. So ngayon, magtatanim tayo ng papaya. Ito, nalaglagan na siya ng mga lupa, pero okay lang yan. Ayan. So yung pinagtabo natin dun sa ating seedling ng papaya ay yung compost. And then, tatabunan na natin siya ng lupa na nandun mismo sa pinagtaniman natin. Okay, so that's it. Ganun lang kasimple ang pagtanim ng papaya. Next! Ayan, two down. Dito pa. Oops. Okay, so dapat yung napagtamnan natin ng uh, papaya ay medyo naka-elevate siya. Medyo nasa hill. No, tulad dito. Para hindi siya mabababad sa tubig. Kasi kapag nababad yan sa tubig, madaling mabulok ang papaya. Okay, nasaan na ba yung aking uh, asarol? Pahugas ha. Saka, mayroon pa akong isang sikreto. Pag tag-ulan, ganito ang gagawin niyo sa boots niyo ha. Buhay bukid eh. Nag-i-enjoy tayo. Kaya ganun lang. Nice. Okay, so ito. Huli. <clears throat> Alam niyo mga ka-garden, mas maganda sana kung uh, naitanim natin to sa medyo firm na lupa kasi pag ina binungkal natin ay uh, yung lupa ay nakakabit sa mga ugat. So hindi ganong nadidisturb yung halaman. Pag na-transplant natin ay tuloy-tuloy yung kanyang paglaki. Pero ito dahil sa natanggalan siya ng lupa, so magkailangan pang mag-recover yung ugat sa panibagong bagong texture ng lupa para lumaki yung halaman. Anyway, basa naman yung lupa, madalas yung ulan, so tutuloy pa rin yung kanyang paglaki. Kaagad-agad. Ayan, so for a while, dito na lang muna kasi kung uh, tatamnan natin lahat ay it will consume a lot of time. So anyway mga ka-garden, salamat sa inyong panonood. Kung uh, kayo ay uh, hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe. Kung nagustuhan niyo yung ating uh, presentation ng video at saka information, please like or comment. At saka naman, pwede ninyong i-share sa inyong mga kaibigan. Okay, okay. Ito si Kuya Koy para sa Garden of Kuya Koy, Province of Albay, Bicol Region, Philippines. Mabuhay!